Sir Johnny, magandang hapon.
Magandang hapon po, sir.
Johnny Big Hood. Si Mrs. po ay nasa kabilang linya na. Anong problema po sa inyo ni Mrs.?
Sir, kasi bigla po siyang umalis sa bahay. Ang paalam niya lang po doon sa anak ko, eh, magtatrabaho po doon sa kapatid niya po sa Bulacan. Nung pinuntahan ko na po doon, eh, yun nga po, sabi niya makikipaghiwalay na nga po siya.
Kayo ho ba'y nag-away?
Hindi naman po, tampuhan lang siguro. Hindi ko siya inimik kasi
Sinasaktan niyo ho ba siya? Baka naman nabugbog niyo siya.
wala po, wala po. Hindi po, wala po kami pinagtalunan nung araw na yun eh. Wala po kami pinagtalunan.
Sige. Ma'am Fredina, magandang hapon po sa inyo.
Good afternoon din po.
Ma'am, andito po si Mr. At siya ho'y malungkot at gusto niyo malaman anong nangyari kung bakit kayo po'y gusto ng olopasadin, makikipaghiwalay na sa kanya.
Kasi po hindi ko na po talaga kaya, sir, yung ginagawa niya, sir. Parang ayaw ko na po talaga. 26 years, sir, wala po na talaga nangyari sa buhay namin, sir.
Bakit po?
Mga
Matanong lamang.
tulad po ng mga pambababae niya, sir, yung pagiging sugarol niya. Tapos nananakit po siya sa akin, sir.
Nako. Sir Johnny.
Opo.
Ma'am, pwede ba mag-usap muna kayo sandali? Bigyan ko kayo ng pagkakataon makapag-usap kahit na saglit. Sir, ayan, narinig mo naman sinabi ni ma'am.
Opo.
Then, wala ko sinasabi dito. Ang gusto ko lang, makausap ka, sabi ko.
Eh, kasi tinanong nga ako ni sir na ano daw, bakit ganun.
Oo. Oo, pero yung
Ayaw ko na.
sinasabi mo bakit pambubugbog at saka yung pambababae ko na 13 years ago pa nangyari yon. Isang beses ko lang ginawa yon <coughs> at yun, nung nag-umamin ako sa'yo, di ba?
Oo.
Sabi ko sa'yo, hindi na mauulit yon.
O, pwede pasalitain mo ko?
Okay, sige.
Oo. Pero andun pa rin yung point na yun, June. Diba? Tsaka yung pangaamba mo.
Oo, pangamba kasi yung ano lang, hindi kasi alam mo naman parati kang ano eh, masyado kang nagger, pero hindi kailan
Diba? Attempt. Attempt ang pangaamba. Oo. Nagger ako dahil sa ginagawa mo.
hindi.
Alam mo yan, mahaba ang pasensya ko.
Teka muna, yung sinasabing pambubugbog, kahit kailan din yung kamay ko hindi dumapo sa kahit parte ng katawan mo.
Diba? Ay, nako, ala, hindi, huwag kang mag-deny.
Oo, nabato kita isang beses. Teka muna.
Huwag kang mag-deny.
Ayan.
Alam ng mga anak mo yan, Jun eh.
<chuckles> Oh, hindi,
Huwag kang mag-deny. Alam ng mga anak mo yan eh.
nangaamba lang ako. Alam mo kung ano ang sinusuntok ko.
Hindi, pero nasaktan mo ako, Jun. Nasasaktan mo ako.
Ang sinuntok ko
Habulan mo ako ng kutsilyo, di ba?
Hmm?
Naalala mo, nagtotong ita ko.
<chuckles> Ayun nga, hindi.
Hinabol mo ako ng kutsilyo. Muntik na ako matamaan. Alala mo yun, Jun. Ang dami naman, Jun, ang pinagagawa mo sa akin. Alam mo yan eh. Bakit ayaw mong aminin?
Hindi nga ano.
Alam mo yan eh. Alam mo yan eh. Alam mo yan. Ah. Bakit ayaw mong aminin? Kaya nga ako lumayo eh, di ba? Ayaw ko na. Ayaw ko na nga eh. Kasi ayaw ko na maulit yung paghihirap ko. Ayaw ko na nga eh.
Alam mo yan, kahit sinong tanungin mo, mga anak mo, mga kapitbahay natin, gaano hirap ang buhay ko sa'yo, di ba? Alam mo yan, dyan, bakit di mo aminin? Halos, oh, recently, di ba, ginagawa mo, puro kasugal, na ano ka na, nagkakakulong-kulong ka na nga dahil sa pagiging sugarol mo. Pero tiniis ko yun, di ba? Pero ngayon huli, nakulong ka, wala ako sa tabi mo, di ba?
Teka muna, ano ko, hindi, sandali din.
Alam mo yan yun eh.
Ang totoo talaga, kaya ako pumunta roon at sinabi kong gano'n para maawa ka lang sa akin.
<laughs>
Dahil nalaman ko nga na gano'n, aanin mo ko, kaya gumawa ko ng ano dahilan ko, pinachat ko kay ano kay Tintin na pupunta ako diyan Linggo, pupuntahan kita, kakausapin kita dahil ayaw mo na ngang humarap sa akin. Kaya sabi ko,
Sir, sandali lang sir, makasingit. Pumunta ka rito, eh, humingi ka ng tulong namin.
opo.
Eh, ngayon, pwede ako makialam. Kayo po'y nakulong dahil kayo po'y irresponsableng asawa at sugarol daw ho kayo, talamak na sugarol. Isa po sa dahilan kaya ayaw na ni Mrs. Kasi tinatanong mo kung bakit ayaw na ni Mrs. sa inyo. Ayan po, sinasagot po ni Mrs., iniiba niyo pong usapan.
Opo, opo. Opo.
Eh bakit po kayo ganon? Ano bang sugal ang sinusugal niyo?
Tong it yun. Hindi po kami nakulong, kundi na ano lang kami ng barangay. Tapos po, itong huli nga po yung sinasabi niyang nakulong ako, yun po yung kwento ko sa kanya nung pinuntahan ko siya nung Linggo kasi nga po nalaman ko na ayaw niya na nga pong makipag-usap sa akin, tinatawag ko siya, ayaw niya. So, pinadaan ko sa anak ko na sabi ko, "Tin, sabihin mo doon galing ako sa ano, nakalalabas ko lang, pupunta ako ngayong gabi." Kakong ganun para maawa naman siya sa akin.
Ah, okay, awa effect.
Opo.
Eh kaso, sa halip na makatulong, eh nakadagdag pa ng sama ng loob kay Mrs. dahilan para maging eh, final na yung kanyang decision na makipaghiwalay sa inyo.
Opo.
Wrong mistake po yung ginawa nyo.
<chuckles> Opo. Siguro nga po.
Mrs., narinig niyo po ma'am?
Siguro po. <chuckles>
Po.
Eh, yun daw ay para maawa kayo sa kanya, kaya pinalabas na lang niya, kunyari siya ay nakulong, samantalang hindi naman po pala.
Ay, sir, no. Sinabi niya sa amin nung pumunta siya dito Sunday night. Nakulong daw siya. Ang una niyang naisip nung nakulong siya, ako daw, sir. Nakulong siya, sir. Huwag niyang sabihin hindi siya nakulong. Yun.
Ang sinasabi raw po niya, ma'am, na nakulong siya para maawa kayo sa kanya.
Okay, sir, ganito, no. Maawa. Wala na po talaga, sir. Wala na akong nararamdaman. Parang nag-fall out po talaga lahat po sa ano ko, sa dibdib ko lahat, sir. Dati, sir, mahal na mahal ko siya. Pero kung anong ginawa niya, sir, wala na talaga, sir. Wala na. Hindi na po talaga ako naawa sa kanya.
So, hindi niyo na po siya mahal.
Hindi na po talaga, sir.
Okay, so ma'am, isang tanong. What would it take na para magbago isip niyo sa kanya at eh, mabalik ho yung inyong pagtingin na dati sa kanya at kayo ho ay willing ng makipag-ayos ulit dito?
Ay, sir, wala naman problema sa akin yan, sir, kung makikipag-ayos. Kasi pumunta naman na po siya rito sa amin. Ang ayaw ko lang...
I mean yung para kayo po'y makipagbalikan sa kanya.
No, sir, ayoko na talaga.
Wala na. Wala nang pag-asa.
Wala na po. Wala na po talaga. Kahit po, ano, ayoko na po talaga, sir. Kasi ay parang wala na po talaga, sir.
Kahit palumuhod pa siya sa inyo, wala na.
Kasi kung ano po talaga siya, sir, ganun na talaga siya. Nakatatak na sa dugo niya yan, sir.
Gusto ko lang po kasing ano, sagutin yan.
Wala na ako.
Kaya po nagmamatigas siya dahil nga po nalaman ko na yung may ka-chatmate siya na foreigner. Na ito po, alam din ng mga anak ko na suportado na siya. At andiyan po yung anak ko, dala-dala ko, by February pupunta po rito yung lalaking yan. Po.
So ma'am, may ka-chatmate daw po kayo na foreigner?
Okay, meron po. Aminado po ako doon. Friend ko po siya, sir. Pero hindi po.
So yung foreigner po pupunta na rito para sunduin na po kayo.
Ay, no, sir. Hindi po siya matutuloy kasi meron po siyang knee operation po this February, sir.
Ah, okay.
Siya po bang isa sa mga dahilan kung bakit po eh, matigas na ho kayo ngayon at ayaw niyo na po makipagbalikan sa kanya kahit siya po yung nagmamakaawa?
Ay, no, sir. Hindi po, sir.
Nasaan po si foreigner ngayon? Papunta na ho ng bansa? Hindi na matutuloy?
Hindi po na matutuloy, sir, kasi may knee operation po siya sa February 9 or 10, ganun po, sir.
Detalyado. Kailan niyo pa po nakilala itong si foreigner?
Opo. I think November 2020 or 21, 27, like 27.
Paano niyo po nakilala si foreigner?
Chatmate lang, sir.
Noong November 2021, hindi pa ho kayo magkasiraan ni Mr.
Ay, magkasiraan na kami niyan, sir.
Johnny Lacsinto.
November 5 po ako umalis sa bahay. Nag-walk out na po ako.
Tapos nakilala niyo siya noong November 21.
Pero, opo, meron na po akong kachat. Hindi pa ako nag-walk out sa bahay. May kachat na po ako, pero friend din po, mga Bangladesh po, pero inignore ko po lahat yun, sir.
Ah, okay.
Kanya, sir, wala yun.
Tanong ko ma'am, bakit po kayo nag-entertain ng mga foreign na kachat samantalang may asawa naman po kayo?
For friend lang po, sir.
Kasi ma'am, may asawa kayong tao, magtatanggap kayo ng friendship, kachat sa isang foreigner.
Okay, oo.
Why would you do that?
Okay. Kasi, sir, parang nag-ano rin, sir, nag-fall out na rin yung ano ko sa kanya, nawalan ako ng gana sa mga ginagawa niya, sir, sa akin.
Okay.
Uuwi, walang dalang pera.
Ah.
Magdidiskarte ako ng pangkain namin. Uuwi dito sa amin, matutulog na lang. Hindi man lang nagtanong sa akin kung kumain na kami.
Ayun.
Eh,
So ibig sabihin, sir, naging responsable ka na, Sir Johnny, lumamig na si ma'am sa inyo.
Ganun, sir. Nag-fall out talaga, sir.
Kaya naghanap siya ng ibang tao, mga kausap niya, na pupunuin yung mga pagkukulang nyo, yung void now ng kapag kayo wala doon sa bahay, nakapaghanap siya ng tao mga kausap niya, maging kaibigan niya, maging kachat niya, mga taga Bangladesh.
kaya, opo. Opo, opo. Kaya,
Ito pong bagot, ano naman to? Lahi.
<laughs> Sir, bakit? Ano lang siya, friend lang naman yan, sir.
Okay, friend lang. Okay. So anyway, ma'am, hindi na kami makikialam.
Oo, friend lang.
Personal na yan.
Lesson
okay po.
Good.
and learn sa kanya yan, sir.
Then, pwedeng sumagot yung tungkol doon sa sinasabi mo na hindi ako nag-uuwi ng pera.
Pinahalagahan.
Kasi tuwing babiyahe ako, alam mo na may routine yung biyahe ko dahil may sakit ako sa tuhod. So, 4 to 5 ng hapon, umuwi ako sa bahay. Pag uwi ko sa bahay, Pag may pera ako, iiwan ko sa'yo 500, 700 to 1,000 kung maganda ang biyahe.
Ah, no, wala.
So,
Walang 1,500 ang pinakamalaki.
oh, kaya nga, pero pag maganda biyahe, may nangyayari, nakakapag-iwan ako niyan.
Walang 1,000.
So, ibig ko sabihin, ano, yung kikitain ko na sana kinaumagahan na yon, ibinigay ko na nung araw, nung ano pa lang na yon.
Oo. So, ibig sabihin, wait, 500.
So, teka,
Gastusin natin ng gabi, gagastusin pa natin ng umaga. May estudyante tayo, so kulang, di ba?
teka, hindi, teka muna, makinig ka nga.
Kulang.
Teka muna, makinig ka.
Kulang na kulang.
Yung 500,
Sandali lang. So si foreigner, sumusuporta na kay ma'am.
yes, sir.
Paano niyo po nalaman?
Eh, alam po ng mga anak ko, pinamilhan niya na nga po eh.
Yung mga perang hindi po naibibigay sa inyo ni Mr. Johnny na kulang, so si foreigner po pumupuno at nagbibigay ho ng
Nagpo-provide po. Without touching, hindi pa kami nakikita nito, sir.
no touch.
Hindi pa talaga.
Nagbibigay ng suporta.
Friend pa lang, friend.
Friend pala.
Wala talaga, sir. Walang pakitaan. <laughs>
Walang pakitaan. Okay.
Walang pakitaan sa webcam, sir. Promise.
Okay.
Wala.
Pero alam ni foreigner may asawa po kayo.
Rent lang. Yes, sir. Lahat. Alam niya. May 5 kids ako. Alam niya, sir.
Okay. So bakit po kayo tumatanggap ng pera kay foreigner kung sabi nyo eh friend lang, no strings attached, tumatanggap kayo?
Yes, sir. Wala, sir, talaga. As in, wala.
Pero alam niyo po yung mga foreigner, yung isang lalaki na magbibigay ng pera, bandang huli, hihingi po ng kapalit yan. Hindi po pwedeng hindi. Wala naman pong isang lalaki na mamimigay lang out of the blue, especially hindi kayo kilala, na walang commitment at walang kapalit.
Oo, na walang commitment.
There's no such thing. So isang pong foreigner, magbibigay po ng pera yan, in the end, eh may hinging kapalit yan, which is, it's either kayo magkakaroon ng relasyon o magsasama kayo or something something.
Okay, sir. Okay. Pero as of now, yes, as of now man, sir, wala naman pong nag-aano pa eh.
Alam niyo yan, sir, ma'am. Wala pa. Pero tuloy-tuloy yung
Ah,
Oh, wala po.
pagtanggap niyo ng pera sa kanya.
Last ano lang po, last December lang, yung Christmas gift lang po niya sa mga bata. Yun lang. Tsaka yung panantubos ng TV Plus at tsaka TV, yung sinanla niya kasi sinanla niya sa pagiging ano niya, sugarol
Okay. Okay.
<laughs>
niya.
Okay, sandali mo po.
Ah,
Sir Johnny, nakikita ko, pumunta ka rito para humingi ng advice. Wala ka ng pag-asa kasi may foreigner na siya, mas mayaman pa sa'yo, po-provide pa yung mga pangangailangan niya, whereas ikaw, sugarol at kulang-kulang yung mga binibigay mong pera, sorry ka na lang, move on ka na lang.
Ang pangangailangan.
Kung akong tatanungin mo.
okey lang po.
Kasi may Bangladeshi, meron pong foreigner na bago, kung sino man, nagbibigay pa.
Okey lang po.
Ikaw, kulang-kulang yung pera mo, manginginom ka pa, sugarol ka pa. Baka itong si foreigner, hindi manginginom, hindi sugarol.
Okey lang po, okey.
Di ba? Kawawa ka naman.
Eh, natural naman po talaga na gano'n pagka may ginagawa ka sisiraan ka ng ano, okey lang po 'yun. Gusto ko lang naman kasi yung anak nga namin bunso gustong sumama sana sa kanya at sabi ko sa kanya, eh, dadalhin naman natin sa legal kako gano'n kasi may bunso kami na makamama talaga.
Pero sir, itigil mo na po yung pagsusugal, itigil mo na po yung pagiinom, kung ano pa mga bisyo meron kayo,
Eh, sabi niya ho, eh, gano'n, eh, wala na akong magagawa sinabi niya 'yun, eh, gano'n naman ho talaga, eh.
itigil nyo na po. Tapos alagaan nyo na lang po yung inyong sarili, alagaan nyo po yung inyong mga anak.
<chuckles> Opo.
Kasi kung ini-expect nyo na pa po na kayo po babalikan pa ni Ma'am Fredina, no way.
Ah, oh, eh,
Malabo na po yun. Ano mensahe mo kay Mrs.?
oo, siguro sana maging masaya siya diyan, hindi niya pagsisihan 'yan, yung gagawin niya, gano'n. Kasi unang-una hindi niya talaga kilala yung tao. Eh, kung May mangyari sa kanyang hindi maganda, hindi natin alam yung kultura ng mga yun, eh, yung ugali nun eh.
Okay.
Yun lang po.
So ma'am, narinig po mensahe ni Sir Johnny. Kayo naman po, ano po mensahe niyo kay Sir?
Magbago na siya, wag na siya magiging sugarol, mag-focus na lang siya sa trabaho niya, mag-concentrate siya sa mga anak niya.
Ma'am Predina,
Malungkot.
Yes, sir.
good luck po. Ma'am, salamat po
Opo.
Totoo yung mga.
sir.
Okay.
Good luck po.
Sige po, sige po.
Good luck. Sana ho makahanap din kayo ng ka-chatmate.
<laughs> Sige po. <laughs>
Buhay nga naman, tunay bang ganyan? Bumalik ka naman.